Yan, dito tayo sa Roxas Boulevard. Lakas ng truck, oh. Umapa yung tubig dito. High tide. Wala na yung mga dating naglilinis dito, no? Yung mga dating naglilinis, no?
Ha?
Yung mga dating naglilinis, wala na.
Eh, nilipat sila. Dito sila nilagay.
Ah, lumipat na.
Ni Mayor. Yung mga nilagay naman ni Mayor, yung dati mga... Yung mga, yung mga yan, mga G O yan.
Oh.
Yung mga sa clearing operation yan.
Ah, tin. <laughs>
Tinapos. Alam mo naman si Mayor.
Ah.
Ay, yung mga baklas, ano, tarpaulin. <laughs>
Oo nga eh, kasi dati no, nandito yung mga yon, mga kaibigan natin, lagi malinis dito eh.
Lahat yan, pinagtatapon ni Mayor. Yung iba na sa Baseco.
Hmm, kaya pala. Ayun pala yon. Kaya pala wala na pala yung mga kaibigan natin dito.
Oo. Nung nakaraan na pumunta rito si Mayor sa Yacht Club, andito rin sila, nagsitakbuhan dito.
Wala na pala yung mga... Oh. Hmm.
Naglinis kami lahat dito, ang dami.
Oh. Ayan na si, ano, may dala-dalang kalaykay, oh.
Ito.
<laughs> Boss, balatan mo na!
Papagutom to eh. <laughs>
<laughs> Ayan na guys, meron na siya dalang kalaykay, oh. Dahil wala siyang duty, dito daw siya magdi-duty. Walang pasahero.
Ano naman namin, dapat ganito ginawa sa amin. <laughs> Sabi ko, weather, weather yan eh.
<laughs> Oo naman.
Diba?
Ah.
Dati nasa taas ka, ngayon pababa ka.
Ah. Ito yung
Kaya nila, pag upuli ni Mayor, lalo sila tataas. <laughs>
<laughs> Ito yung mga mangingisda dito guys.
Oo.
Hindi sila makapangisda kaya ito, naglilinis na lang dito. Wala na kasi yung mga kaibigan natin dito dati. Nalipat sila. Ayan, oh. Umapaw kasi yung tubig doon.
Ayun, mga ano yan. Mga bangkero na volunteer.
Oh, volunteer to guys. Mga bangkero na volunteer. Hindi sila makapaglaot. Kaya volunteer na lang dito naglilinis.
Mga volunteer na mandaragat. O, di ba? Saan ka pa niyan? Eh boss, kailan ang duty nyo?
Wala, wala.
Ah, wala rin kayong duty. Ah, bul
Kasi yung iba, na isa ko na yung kagapon.
oh. Nasako na yung mga basura na yan. Kaso lang high tide uli, kaya bumalik yung iba.
Oo.
Hindi bumalik, napalitan.
Palitan pa.
Parang yung mga ano lang yan, napalitan.
Mga tao.
<laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na guys, yung mga volunteer natin na mga mandaragat. Dahil di sila makapagdagat. Maraming niluwa na basura dito. Ayan ang ginagawa nila. Naglilinis-linis muna. Ang dami oh.
Wala kasi sako eh. Sako ba yan to?
Ayun oh, sako eh no.
Wala eh, may maliit eh.
Ha? Ayun sa ibabaw. Ay, may takip yata yan eh. Dati marami silang sako eh no.
Oh, sila Ma'am Marisa.
Mama Risa.
Oo. Humingi kasi sa D N R yun sila eh.
Mm. Sila Mama Risa pala guys, nakalipat na yung mga dati naglilinis dito.
Sako yan.
Kaya mga nandito, mga volunteer, ayan oh. Mga mandaragat to sila guys.
Tala ko ng palengke.
Ayan oh, mga volunteer. Umapaw kasi yung tubig doon, ayan oh. Taas ng tubig ngayon, high tide.
Ito, monitor lang.
Buti may nakaharang doon, kaya yung mga basura, wala banda dyan basura. Dito lang napunta sa gilid, ayan oh.
Malakas. Ayan, nandito. Maliwanag, kaso malakas yung habagat, tsaka yung hangin. Sino bang ano to? Emo?
Ayan, ang dami oh.
Emong. Emo?
Ayan oh. Ito yung mga inano ni Bagyong Emong.
Oo nga, eh, ano, vlogger na kaibigan natin dito, taga Pangasinan to.
Pero dito banda guys, sa Manila Bay, habagat lang yan nandito. Wala man yung bagyo dito, na bagyo lang sa Pangasinan.
Kaso maliwanag to, di ba?
Ayun, mga volunteer to guys, volunteer. Mga mandaragat na bontolit, bontolit, bontolit.
Gapo siya sa lahat, ang lakas eh.
Volunteer. <laughs> Kulit eh, no? Yan, shout out sa kaibigan natin na um, masipag. Mataas ang tubig kanina, boss? Ah, mas mataas pa kanina. Ayan. May pangkalangkay siya guys. Pangkalangkay, no? Kalaykay. Ayan. Ah, dito malinis naman dito banda guys, ayan oh. Umaapaw lang yung tubig.
Ayan o. Good morning, good morning. Ito ang update dito sa Manila Bay. Sa dulo. Ah, sa kabila yung Dolomite doon sa dulo guys. Ito yung mga volunteer to, mga volunteer, mga mangingisda to guys. Hindi sila makapaglaot kaya ayan. Nag-iipon na lang ng basura dito. Ayan yung kanilang mga bangka. Isang good morning naman dyan, boss. Oh. Isang good morning. Ayan oh. Baka makakuha tayo ng ginto dyan. Ayan siya guys. Tapos may sako yan mamaya para walang kalat. Mm. Oh, tinapay daw. May bigay daw ng tinapay. Oo daw. Dapat daw may Starbucks. <laughs> Andok! Andok's daw. Andok! <laughs> Ayan na. <laughs> Andok's pa yun, no? Ayan guys. Good morning, good morning sa lahat. Good morning. Ayan, dami dito banda oh. Yung bangka mo boss, nakatali na? Ah, nakatago? <laughs> Tago lahat ang bangka eh, no? Ah, doon din ka sa kabilang batuan doon. Mm. Ayan guys. Tinabi daw nila yung mga bangka nila doon sa may dulo doon, no? Ayan, oh. Doon, makita niyo yung mga bangka doon. Tinago nila doon. Para di maano ng hangin, di madala. Ayan yung mga volunteer na mandaragat guys. Kasama ang kanilang mga alaga, ayan oh. Dami. Good morning, good morning. Dito yan guys, malapit sa Roxas Boulevard sa kabila. Ayan.